Ano yan? Feeling Chinese? Feeling Chinese ka dyan ah.
Sarap manood eh. Pagka ganito. Nakakagana kumain.
Ah, ano ka pa?
Hapunan, ano to? Dinner in bed.
<laughs>
No.
Sarap ng kain mo ah. Habang nanonood ka ng ano, nagka-camping.
So, feeling ko nga, nagka-camping lang ako eh. Parang sarap mag-camping.
Try mo yan. Parang bahay-bahayan. Ah. Sarap ng kain. Pil na pil.
Pancit canton at saka ano, itlog.
Ga alas 12 na.
Galas dos na ba?
Anong klaseng kain yan? Hapunan ba yan?
Hapunan. Naghapunan na ako kanina kasi. No? Ay, kumain kasi ako kanina mga alas 8, tinapay lang. Merienda lang yun. Ngayon yung hapunan.
Ayun na natin.
Sarap.
Ah.
Pancit canton.
Tubig.
Oh.
Gusto mo tubig? Para ka nagka-camping na. <laughs>
Cheers! Sarap!
Sarap kumain sa kabundukan.
Kain na. At kumain sa ano, kabundukan, makakamoy ka ng mga ano, lagaslas ng tubig. Parang kang kumakain sa tabing ilog. Sarap.
Ano yung budget friendly. Kung wala kang pang ano, pang outing, wala kang pang camping,
So ano, hanggang ngayon ba yung outing nyo, drawing pa rin. Eto oh, kasama ako sa camping. Oh.
walang gastos.
Ito ang camping na walang gasto. Sarap.